Hello, good morning, Monday morning. Ayan po, inayos na po nila yung ano, halamanan. Kasi po, ito po babakuranin po nila. Hello! Kumusta ka na? Hindi ka na nagba-vlog? <laughs> Vlogger din po yan, oh. Kaya lang tinatamad ho yata. Ito po yung ano, yung halamanan po. Inayos po niya yan. Nandito na po sa harapan. Kasi po ito babakuranin po. Ayan, oh. Ano bibilhin mo? Bulaklak?
Lupa.
Lupa? Ah, ito po siya. Maganda na po, oh. Kaya lang po yung, kaya po inayos, binaba. Binaba po nila. Kasi ho yung shed na yon ibababa po nila rito. Bali, ito na po siya. Kaya ito po yung mga halaman, no. Ayan. Hello, magandang umaga. Shout out. Shout out ka dyan. <laughs> Ayan po. Bali, ayun, tinatanggal po nila yon kasi yun ibababa po. Gagawin po nilang ano, shade din po yan. Kasi nga po, babakuranin na po ito. Kaya kinukuhanan ko po dahil nandito pa rin po yung mga halaman, hindi po aalis dito. Kayo po na nangangailangan ng lupa, halaman, dito lang po siya. Nandito lang po siya, hindi po siya aalis. Inayos lang po. Ayan o, maganda ng pagkakaayos. Ayan. Hindi na maganda ang ano, no, retail market. Ayan, yung mga bato po nandito pa rin. Kung gusto po ninyong bumili ng loam soil, nandito po. Ayan. Andyan pa rin po yung mga bulaklak, bagong dating. Ayan. Ayan po, kayo kung nangangailangan ng mga kuwan, mga project po ng mga bata, nandito lang. Ayan. Ayan, mga loam soil po yan, mga loam soil ito. Loam soil po yan. Maganda mag-ano ngayon ng mga halaman. Ano po?
Kayo nagbebenta, Nay?
<laughs> Ha?
Kayo nagbebenta?
Hindi, ayun oh.
Ah, nagba-vlog lang kayo?
Oo, nagba-vlog lang ako. <laughs> Bibili siya yata. <laughs>
Ay, boss. Kuya, ano bang abot kaya? Ano bang
Gusto niya yan. 60 lang yan.
Gano'n?
May 50, may 60.
Saan na to?
Ayan, 400 yan, boss.
Kala ko ito eh.
<laughs>
Bibili na ako ng lima eh. 60.
Maganda nga ho yan eh.
Ano to buhay? Totoo ba to? Paano tumubo yan?
Iikot lang yan. Para habang tinidilig niya, kumakapal yan.
Ah, kumakapal to.
Puputulan yan.
400 to?
Kumakapal po yung halaman na yan. Pwede pong lagyan ng Christmas tree. Ay, Christmas light.
Ano ba yung parang santan?
Santan? May santan ko.
Santan, di ba tinunggal nila yung ano, bulaklak kahapon ng mga bata? Di ba yon? Ah, ito. Maganda kasi yung bulaklak ng santan. Naubos na yata.
Eh, yung ganito kuya magkano?
Naghahanap siya ng ano, ng santan. Naubos na ho yata yung santan eh. Oh. Ubos na po yung santan. Ang hinahanap po niya, santan. Maganda kasi yung santan eh. Wala na. Wala na yung santan. Kasi yung santan, iba-iba ang kulay. May pink, may orange, may pula. Eh, wala na po eh. Ang ganda pa naman. Ayan oh. Ayan po. May mga tinda po siyang paso, malalaki. Ayun oh. Clay po siya yan. Ayun. Meron ding plastic na paso dito. Bili po kayo. Ayan oh, mga plastic na paso. Ito. Tsaka ito. Iba't ibang klaseng paso. May plastic, meron siyang clay. Ayun yung clay. Ayan. Yung clay na. <laughs> Clay na yun, oh, yun, oh. Yun siya. Ayan. Bye! See you my next video. Please subscribe, like. Bye-bye!